So ayan, overlooking din dito. Ayan, overlooking dahil. Tapos ito yung pinalinis ko kay Leo. Oh, di ba maganda din dito? Ito yung isa sa pinakamagandang spot. So ayan yung bahay ng Itay. Ito yung mga <clears throat> hala, daghana gud ani wa, wa man lagi nimo giluto pa.
Anang ka ba anang ka?
Ayan mga miracle fruit ba?
Ay, ano isang tawa din, tawa may lutuan ha.
So ito yung ginawa nilang pantaw. Bibi, bibi, bibi. Yun si Kalamay. Agay. La. Ligo na kay nimong sahog pa.
Ang problema lang sa mag-uwan.
Asa?
Kini niyo, pati kusuga, buslot naman si India o.
Ato nang ipakuan oy.
Murag kuan man siguro ni, ning basa pa ba ang kaning inyong himbrakila pagtao? Naa mas tungod sa brakila kanang ato na anon kanang
Ato ning ipausab oy.
ay di ning palitan sa nagbag-unsin.
Sa man na? Asa man ding sin ana dapit?
Ni kaning ni ang kaning ni ang nga palid o mao ni na hapit na naputol diri brakila o.
Nadire bitaw. Nadire oh. Nagila dire. No.
Ay, oo, kanino?
Hmm.
Ay, mao ni pa.
Mo lagi.
Padung
Mo'y
Alis dan.
dito, padung ni dito.
nakagabok sa sahog diri o. Ari man diri gyud mohungog ang
Nganong na kuan man ni nganong na
murag kuan lagi ni basa pa ang kaning brakila ba pagtao nila sa senda yung gitaya.
pero kani lig-on pa man nino.
Uli kung pa ang kahoy.
So ayan, yun pala. <laughs> Ato nang alis dan oy. Asa man tong giingon nimo dong nga kuan?
Adi na diri ang ilis. Magabok ginang kahoy.
Na kuan sa bungbong katong gikuan sa sin ba o sa sa pangalan ani?
Kani.
Ay mauna no.
Okay.
Na kani wa naman ni mga sod sad ang uban.
Pati mo kusuga sa sa kuan hidin hiyaw. Hasta ni niya ako.
Sige, ato nang alis dan.
Na dito natangtang.
Hasta ni niya ako ilisanan niyo.
Nato natangtang kay dire.
So kana ra day makuan pa no. Sa kadir unsa man ni?
Ang kaning sandayong lagi oh ilisanan ni kay kanhi masa din kusog kayong tubig magwan. Kuya gani ko ni og basig mahumod ba. Mo siga.
Oh, bitaw. Sige, ato nang kuanon pa. Ato nang alis dan. So ayan.
Kani oh nagabok naman sad niya.
O dong, ato nang kuanon dong.
Oh ay.
Asa iputan ng solar? May ni kaya ihardi na lang ni.
Kung kuan na lang. Oh, hardy no.
Netflix no. Kay wala anay naman ah.
Hardy flex. Lao kung mag-uwan pa ba ayaw ni kuan na oy kay agoy.
Kuyaw lagi kaayo ng kuan ay ning switch sa kuryente.
Lagi. Mukuan ba mo mo ground.
Hmm.
So ang dami ditong aayusin kasi ang daming ang paggagawa nito is pulido. Kaso lang yung mga ano diyan, yung mga
Ang kuan maging nakadaot ng anay. Pagpida ng anay din hiya.
oh anay. Kaya buti na lang itong ayan oh. Ito yung ginawa nila ni Leo ug ni, ni Boss Stephen. Gina, dinlagyan nila ng pantaw. So hindi na siya lapok, hindi na siya kuan.
Hindi na siya sa pangan ani madulas or maputik. Dito tayo sa kabilang bahay. So meron ditong, of course, meron ditong room. Ayan. Meron ditong dalawang room. Pan, kaning T V pa di mo andar pa ni.
Wa may daw.
Pero mukuan man ni naman ni siya kuan.
Mo andar na na wa pulo hayag ra di away tao kay wa may load.
So itong T V na to ay paandarin natin yan soon. Ito yung mga gamit ko doon sa greenhouse ko na pinadala ko dito. Yung mga chair na to. So magagamit nito. O, di ba? Matibay itong bahay na to. Kaso lang yun na inanay. May anay. Kaya kailangan nating i kailangan nating kumpunihin. Ay diha raman sa dapita pa no? Nay anay. Ing ipaingani nako dong pagbutang ang ingani ba?
Dito sa kuan?
Oh.
Kato na sa Listeran sa nito nga ingani.
Dito sa Bakhaw.
Ingani?
Paingani nako dong. Gusto, gusto ko yung design na ganun. Simple lang ba? Tapos ganun ganun.
Kani alis na na sad ni.
Ang daming anuhin dito. Ang daming ito, ano pa to? Matibay pa yan. Kaya dong alis na nan ala oo. Kay naku ano. Ayan oh.
Kani oh, lig-on kani sa tan-awon din he, kani.
Pero sa sulod
Pero gikaon na na sa buk sa anay.
sa anay no. So, kaya kailangan Hardiflex. So dito naman sa ilalim, walang problema kasi mga ano to eh. Wala man is ilawom dong no.
Ya. Okay ra may lamang kita na mo na.
Sa ilalim wala kasi ano to, semento to. So hindi siya ano.
Amo sa kapato.
Hindi siya
Amo sa kapato? Hmm.
Bibi!
Buta sa kanang.
<laughs> Bibi! So ayun.
Basi na itlog.
And ano, naay ko andere, pabo? Oh, kanang pato.
Pato. Pato.
Ah, man tong pato.
Tulo na lang tulo man ako bo. Ah, sa mo to? Dere.
Ay, unsa na pato, duck?
Hmm.
Duck na.
Hmm.
So merong duck dito. Ayun, yung yung, yung mga Bibi, mommy is here. Don't worry, baby. Mommy will live here. Ganun ito. Kahit ang tagal ko nang hindi naka nakabalik dito, pero yung mga aso ko day, hindi pa din ako nakalimutan. Mm-mm. So and patuloy tayo mag-tour. So itong lupa na to, this is talagang once, this is the biggest, the biggest uh, The biggest investment ko sa aking pagiging isang Ate Charing. Mm-mm. So, yung YouTube ko nasa, nasahod, itong lupa na to. Kasi ang laki nito. Galing doon sa yung, ay hindi galing yung, hindi, konti na lang yung kulang galing doon sa kalsada. Papunta doon, paakyat. Paakyat. Doon sa pinakatuktok. Kaya sabi ko kay ma, yun nga, si Ma'am Elsa Bartel, Bartley, ay planning to, ano, bibilhin niya dahil. Mm-mm. Yung pinakatuktok. Kasi, gagawa siya ng resort world dito sa bukid namin. O, di ba? Soon. And ito naman, this is lemon. Ito yung lemon na pinatanim from Department of Agriculture. Nung pumunta sila, ang daming bunga. one, two, three, four, five. Daming bunga. Mm-mm. six, seven, eight. Ilo, ang daming bunga, eight. And madagdag, madagdagan ito kasi itong lugar na to, ito ipa-garden ko to. So yung mga malunggay na yan, papu-, ah, yung malunggay na yan, ipaputol ko yan para tutubo ulit. Ipapatanim ko doon sa kabila. Tapos itong lugar na to, papunta doon ay pagawin, pagawa ko siya ng garden. Andito sa, ito yung ano eh, ito yung boundary. Dito ko ipatanim yung mga langka na tinanim ni Mother. At magpatanim din ako dito ng kakao. Malamig kasi dito eh. Malamig at saka yung, yung lupa dito, very fertilizer, very fertilized. Tapos ayan oh, may kakao dito. May kakao dito dahil. Alam ko ang nagtanim to si Mother. Yan, kakao yan. Nag-iwik ang mga baktin, gigutom. So, ito kakao to. And then, ayan oh, guyabano dahil. Itong guyabano na to ay dadagdagan ko pa to. So guyabano, guyabano yan dyan papunta dun. Bibi! Ang mga bibi! <laughs> Bibi, ay. Do you love mommy? Love talaga nila ako. Ayun. Hello, bibi. Bibi, kay si Kalamay. Si Kalamay. Matanda na si Kalamay. Mag ano na siya. Mag five years old na. twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. Ay, four pala. Mag four years old na siya. So dito naman, ay mga, mga peglets dahil. Hello, peglets! May mga peglets. Ayan. Peglets. Hello, peglets! Dalawa pala. Ayan. Kita niyo? Peglets. Sa kabila na yan eh.
Hala, meron ditong langka doon. So, ang langka. So, hanggang dito yung lupa ko, day. This is the boundary. Yan, oh. Yung may Jimilina. Yan yung boundary dyan. Papunta doon. Papunta doon. Kaya dito din, my plan will be. So, and itutour ko muna kayo, ha. Ito yung, excuse me. Ito yung plain na part. Kasi doon sa taas ng bahay ng itay, ano na yun? Ah, medyo matarik na at mabato. So dito siguro, ah, ilang, siguro dito mga ilang square meter to. Yung hindi matarik, yung plain, plain part. Siguro mga, ipagpalagay na lang natin, mga five thousand square meter. Siguro ganun. Ay, mga, siguro mga, ay hindi, kasi five hectares to lahat eh. So, siguro itong plain, nasa one hectare din. So dito, dong,
Asa gito dapit ang dako?
diha dong kanang bantang sa kuan. Diha ba? Kanang mag-atubang dire. Mag-atubang.
Ah, katong square mi diha or katong lingin?
Aw katong square. Nya ang katong lingin dong diha sa may C R.
Dire.
Oo.
Tong dire lang sa may abuhan yun.
Oh, may abuhan para kung mag-C R ba. Mag-C R gagabi na ay kuan.
Ayan.
Na ay hayag. Ay usara day nadala no. Aduha. Ang usa dong sa kuan. Pila pila ka circle ang nadala duha? Aw usara ka circle. Sige lang dong, kulang na. So ayan. So dito day, the, my plan will be dito ko itanim yung mga madre de agua na pina-propagate ko kay Yungit. Kasi sa lugar na to ay ang plano ko nito ay i-ano ko to. Dito ko, ito yung para sa kambing. Mm-mm. Kambing area dai. Pero wait, ano dito eh? Fertile yung lupa. Kasi napaka-fertile talagang lupa dito. Wait, uh, anuhin ko lang, maghanap ako ng lugar kung saan doon ko ipa, doon ko ipa, kasi nga gusto ko mag-alaga ng kambing. Mm-mm. So ito yung, ang ganda nito dahil, pirabuyag. So dyan, dyan sa bandang dyan, dyan oh, ay, ano yan, mabubuhay dyan yung kakao at saka kape. Dyan oh, sa ano, sa, sa bandang dyan. Kasi akin pa yan, papunta doon, doon, papunta doon, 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 sa pinaka ano. Bibi, si Bibi, ayan yung aso. Bibi, papunta doon sa pinakataas. Yan. Itong saging na to ay magti three years pa lang to. And ngayon, na ano na nila, napakinabangan na, dami ng bunga. So ayun yung pugo, yung bahay na yan. Yan yung puguan ko dati na hindi na ako nagre-renew. Kasi, ano, Hindi magandang negosyo dito ang pugo. And of course, sili dai. Sili, maganda ito sa tinulang manok. You know, dahon ng sili. Pero buyag, talagang masasabi mo na in this area is dito ko bubuhayin. Dito ko patunayan ang pagiging pagbabalik ko sa bukid bilang isang farmer na das. So dito, so dito, dati si Levi, yung dito pa siya sa amin, dito siya nag-alaga ng mga manok. Mm-mm. In this area, ipapalinis ko to kasi maraming pwedeng itanim dito. Mga luya. Tapos hanggang doon pa yan sa taas. Meron na mga tanim dito na mga squash. Oh. Ay, may, may, may mga luya na pala dito. Ayun yung mga luya. Oh. Maganda ito dito, luya. Luya ang maganda dito. Ayan, oh. Punuin to ng luya. Punuin to ng luya dito. Kasi ang luya ay maganda sa ating kalusugan. At may mga ano dito, oh, niyog. Mga niyog yan. Kumpleto na dito. May C R na. Yun na lang yung <clears throat> i-improve ko dito muna is yung mamaya na yan sa, sa loob. Oo, kasi okay pa naman. Maliban na lang doon sa yero. Papalitan na yung yero. So, medyo malaki-laki pa ang gagastusin dito sa tubig. Kasi yung tubig dito hindi pa ganun ka, ka kasu, kasulid. Meron pang ano, kailangan pa natin. Kailangan ko pang mag-ipon. So dito ako sa likod. Daming bunga ng ano. Wala pang three years ang ano na, mag three years na pala. Ah, three years na itong mga miracle fruit na to. Pero namumunga, ang daming bunga. Ito yung tanim ng inay. So si inay talaga ay talagang masipag siya magtanim. Sobrang sipag ng inay. So yun. Sipag lang din naman talaga ang ano dito. Kisa may gabandal ani oy. Gibandal lagi ni diri. Yan binandalan.
Sungga na ba?
Ito nagswat-swat ani diri ba?
Ah, si kuan makaoy.
Agoy.
Kiting kuan
Ayan, may bandal oh. Mga walang magawa sa buhay, binandalan.
Ano doon?
Okay ra dong dira. Ana. Asa na magatubang titsa ari diri no?
Dito dong. Mm-mm.
Kana ana.
Para kuan.
Ora na pa na ana.
So ayan, thank you ate yung solar. Nakalimutan ko doon dong ang mag sige lang sa kato na lang isa dia sulod. Kaning circle ba? O kaning square o circle.
Ay mo ba?
So para may ano
Dong. Ko ang kuan dong, Philips Ro dong.
yung itay dito pag mag blackout pag gabi, hindi siya madilim, maliwanag. So akyat tayo dito sa taas ng, so ayan oh. Pwede man ni putlon dong no, kaning mga kamunggay.
Ay, balhin.
Tapos ibalhin. Pero mukuan man gihapon ni no, musanga.
Musa nga.
Daigan.
Unsa man ni pa? Kulo ni.
Kaning ni ang kulo o may angay patyon kay mudako ang gina.
Oh.
Oh. Kay ang akong ipuli dire kay kuan mga nangka. Unsa na nga kuan panara na no.
Nara.
Ato ning putlon kaning kuan oh. Gmelina dong.
Basta lang ako gi hunhunan.
Oh.
Taas na raw kay napagkahonhon.
Kanino?
Oh.
Halagi unsa nyo paghunod ginikatkat ka didto.
Oh.
Agoy ayo into pagkatkat ka. Ayan oh, umakyat doon si Leo. Yung itong mga Gmelina na to ipaputol ko to kasi ang ipapatanim ko dito mga namumunga. Mga namumunga like ah uh, nangka para in the future ba mapapakinabangan natin.
Kini ro ha.
Ito kasing Gmelina na to, hindi kasi kahoy natin yan. So meron na din ditong mga ito oh, ano yan? Ah, uh, mulberry. Pero hindi namumunga. Mulberry yan, namatay na lang. So ang kulang dito is linis. Hala, daghanag bunga oh. Maraming bunga ang niyog dito. Ang daming bunga. Kaya mamaya kakain kami ng niyog. So yun yung daming bunga ng niyog doon. So yun, talagang masasabi ko na maswerte ako kasi binili ko tong lupang ito. Hala, ang dami na palang ano dito, dang. Ang dami na palang lemongrass. Ayan oh. Lemongrass. Kita ang lemongrass.
Ang kulang lang talaga dito, no, ang tao na mag-cultivate. Kaya thank God, binigyan nila, binigyan ako ng Panginoon ng dalawang masisipag na mga assistant. Unsa ni siya, patugas ni pa?
Hambak ng taot.
Kani ba?
Oo, tugas na.
Asa dapit ang kalsada, layo pa dire? Mala, malayo na ang kalsada. Kasi may kalsada na yan dyan sa taas. Yung nakita ninyo sa uh, sa video ni Boss Stephen ba? Yung pumunta siya doon sa pinakatuktok. Yes, day. Kaya, uh, yun nga, sa lupang ito, dito ko tutuparin ang aking pangarap na isang full-fledged na magsasaka nga bayot. O sige na, mahaba na tong video to. Dito lang ako sa taas ng ano ng itay, bahay ng itay. Okay? Bababa na ako kasi doon naman ako pupunta sa lugar kung saan yung garden. Yung mag-garden talaga ako doon na yung mga gulay na kailangan nating itanim para hindi tayo magutom. Doon ko ipapatanim. So marami palang malunggay dito. So konti na lang, edi kulang pa yan kasi gusto ko punuin talaga ng malunggay. Okay? So once again, maraming salamat sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa inyong uh, sa inyong trust sa akin. Hanggang ngayon, hindi niyo ako pinabayaan para sa ganitong, lalong-lalo na, yun nga yung na-acquire ko itong lupang to na talagang sabi ko, oo, bilhin natin, mother. Kasi itong lupa na to ay, ang may-ari nito is kamag-anak lang din namin sa side ni mother. O, at itong lupa na to, dito talaga sila si mother. Dito siya lumaki, dito siya pinanganak. Agoy, ang init. Ang init doon. Papunta sa garden. Kasi itong lupa na to, hanggang doon pa to. Itong lupa ko na to, hanggang doon pa to, papunta doon sa tuktok ng bundok. Pero hindi, itong lupa, ito dito, hindi na to sa akin. Doon, nag, nag ano to, ganun. Yung nakita niyo yung may mga niyog na yan, papunta doon sa pinakatuktok. Kasi sobrang laki nito eh. five hectares. Ayaw ko munang pumunta doon. Kasi mainit. So ayan. Dito yung plain talaga dyan.
Okay. Bye. So overlooking din dito, ano, may bundok.